Reaksyon ni Cesar Montano sa relasyon nina Sunshine Cruz at Atong Ang. Nagbigay ng reaksyon si Cesar Montano kaugnay ng kumpirmasyon ni Atong Ang sa relasyon nito kay Sunshine Cruz. Matatandaan na annulled na ang kasal nina Cesar at Sunshine, ngunit nananatiling maganda ang kanilang samahan bilang magulang sa kanilang tatlong anak. Ayon kay Cesar, mahalaga na manatiling masaya si Sunshine dahil nakakaapekto ito sa kasiyahan ng kanilang mga anak. Pinili ng dating mag-asawa na ipairal ang pagkakaibigan sa kabila ng kanilang nakaraan. Paano nakakatulong ang pagkakaibigan ng dating mag-asawa sa kanilang pamilya? Sa pahayag ni Cesar, pinuri niya si Atong dahil sa pagiging man enough nito na aminin ang relasyon kay Sunshine. Ipinahayag din ni Cesar ang kanyang buong suporta sa dalawa at hiniling na magtagumpay sila sa kanilang relasyon. Aniya, kapag masaya si Sunshine, masaya rin ang kanilang tatlong anak, at ito rin ang nagpapasaya sa kanya bilang ama. Paano kaya naapektuhan ng kasiyahan ng magulang ang kabuuang kaligayahan ng kanilang mga anak sa kabila ng mga naging issue sa nakaraan? Nananatiling nakatuon sina Cesar at Sunshine sa pagiging mabuting magulang. Ang kanilang maayos na samahan ay nagbibigay ng positibong halimbawa sa kanilang mga anak at tagahanga. Ang ganitong klaseng relasyon ay nagpapakita na posibleng magbago ang pag-ibig at maging respeto, pagkakaibigan. Maaari bang maging inspirasyon ang ganitong relasyon sa ibang mag-asawang dumaan sa hiwalayan? Ang pagiging transparent ni Atong at Sunshine sa kanilang relasyon ay nagdala rin ng pansin sa kung paano humaharap ang mga sikat na tao sa pribado nilang buhay. Sa kabila ng mga mapanuring mata ng publiko, pinili nila ang pagiging bukas na nagbigay ng inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Paano nakakaapekto ang pagiging tapat sa publiko sa imahe ng isang sikat na tao? Bukod pa rito, hinangaan ng publiko ang pagiging maayos ng samahan ni Sunshine at ng kasalukuyang kasintahan ni Cesar na si Kat Angeles. Ang kanilang magandang samahan ay patunay na posibleng magtulungan ang dating at kasalukuyang partner para sa ikabubuti ng pamilya. Ano ang matututunan natin mula sa kanilang kakaibang pagsasama? Ang reaksyon ni Cesar ay sumasalamin sa kanyang pagiging bukas at pagtanggap sa mga pagbabago sa kanilang mga buhay. Sa halip na magkimkim ng sama ng loob, pinili niyang magtuon sa kaligayahan ng kanilang mga anak at ni Sunshine. Ano ang halaga ng pagtanggap at pag-unawa sa pagtahak ng bagong landas? Nagbigay din si Cesar ng diin sa pangangailangan ng respeto at komunikasyon, lalo na sa mga pamilyang may blended setup. Sa ganitong klaseng relasyon, napakahalaga ng pagbibigay daan at pagtutulungan upang mapanatili ang kapayapaan sa pamilya. Paano kaya magagamit ang ganitong prinsipyo sa mas komplikadong sitwasyon? Ang pagiging bukas ni Atong sa kanyang relasyon kay Sunshine ay nagbukas ng usapin tungkol sa tamang pagtrato sa mga romantikong issue. Sa halip na itago, pinili nilang maging tapat na nagdala ng positibong reaksyon mula sa mga tao. Paano nagiging inspirasyon ang pagiging bukas ng mga kilalang tao sa kanilang personal na buhay? Ang pagtuon nina Cesar at Sunshine sa kaligayahan ng kanilang mga anak ay patunay ng kanilang pagiging responsableng magulang. Sa kabila ng kanilang hiwalayan, naging prioridad nila ang ikabubuti ng kanilang pamilya.